Ayun oh, ang daming tao pinag-aagawan yan. Ano kaya ang meron dyan sa building na to? Oh, tignan nyo, ang daming nagpipicture. Oh, yan. Daming tao. Oh. Oh, tignan nyo, puros nagpipicture yan. Ang daming taong nagpipicture sa building na yan. Kung ano, ano kaya yun? Building na yan, hindi ka ano. Ayan, oh.
Oh my God,
Pinag-aagawan. Ang daming nag-aagawan.
So many people.
Welcome to my channel, Lhourin's Mixed Vlog channel. Please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you.
Yan, mga traveler papuntang Macau. Ganyan kami. Yan. Yan, mga- Hello dyan. Good morning.
Oh, ayun na.
Papunta na kaming Macau. Ito, papunta na kami. Papasok na kami dito sa aming bus. Macau. Ah? Ay, ayan, oh. Wow, ang ganda ng upuan namin. Sa harap tayo. Halika kayo dito. Diyan. When? Diyan kayo din. Or diyan, doon. Doon kayo din.
Ay, sus, ano serbi na mga kahit kung
Tapos, oh. Front, magkaano kayo diyan? Ayan. Doon ka. Magkatabi kayo diyan.
Ito, tani ate.
Oh, diyan. Yan.
Ate, katabi tayo. Dito kami ate.
Sige. Ganyan kayo, oh. Sige. Oh, sina. Okay, sige. Ayan, tabi-tabi kami. Ayan. Okay. Ayan, ito na, paalis na kami. Dito na kami sa uh, airport ng Macau. Papunta na kami ng Macau na nakapa. Alis na kami. Ito na mga kasamahan ko dyan sa harapan. Sa amin yung bus. Wala. <laughs> Palikod ko na lang. Yan, oh. Sa window. Yan. Punta ka na ng Macau. Maantak na. Hindi siya masyado maagang ano, fish boat, fishing boat, fishing boat guys. Ayan, oh, ang airplane, Lorena, airplane. Pauwi ka na. Macau. Ito na. Maano siya lang. Cloudy. Nakabas na kami.
Airplane, oh yan.
Kita yung mata
Salamat. Ay, bakit dalawa? Oy, paano isa?
Ala.
Kunin mo na lang plastic. Salamat, Lorena. Ayan. Ang ganda. Oh, yan. Video-video. Ito muna kami. Oh, tignan nyo. Ayan, ganito. Papunta ng Macau. Dito na kami sa Macau. Papunta na kami ng Macau Immigration.
Tawag na ito mag-picture yun. Picture ko kaya. Ay manang Lorna.
Ayan. Ito na. Ang mga daldal.
Anong pinipinipicture na ko?
Papunta na kami sa Macau Immigration.
Ay, andito na kami sa Macau. Dito na kami sa Macau.
Ah, thank you. Biit na iturog anak, naturog ak.
At least nakaturog ka. Pinalagim kalakad picture da kami ah.
Naturog. Papasok na kami sa aming sasakyan. Papunta sa aming destination. Yan. Permi abo din dahil sa Pilipina idi. Ito na Macau. Ito na dinadaanan namin. Macau, nakasakay pa. Kaso, food, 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 item. Fish food, ayan. Ang tataas din ng building dito. Ayan. Kami. Ayan, Centro de Activity des Barco.
Anyan, haan ko pa nga nabasa. <laughs> Ang daming mga motor dito sa tabi-tabi. Mga chap-chap. Ang dami talaga, oh, motor. Chap-chap na tawag namin. Ang dami. McDonald's. Ayan, oh. Sopa de Pita Chicken in Hong Kong.
Picture-picture muna kami habang hinihintay namin ang aming tagasundo. So kaya nag-take kami ng memories namin dito sa bus stop. Yan ang aming sundo, dumating na.
Dito kami sa Macau. Dito sa Mater, Mater Del. Mat, ano? Mater Del? Yung building na to na yung ang daming nagpipicture. Ayan. Ang taas ng building na to.
Like kay Giant. Picture, picture.
Ang daong ta, ang da, ang daming taong nagpipicture sa building. Daming tao. Building na yan, hindi ka ano. Nag
Oh my God, nagano
pinag-aagawan. Yan, oh. Ang taong nag-aagawan dyan.
So many people. Iti tayo nga magnan. Kala ko naman picture kate. Bati kita na.
Ayun, oh, ang daming tao pinag-aagawan yan. Ano kaya ang meron dyan sa building na to? Oh, tignan nyo, ang daming nagpipicture. Oh, yun. Daming tao, oh. Oh, tignan nyo, puros nagpipicture yan. Ang daming taong nagpipicture sa building na yan. Kung ano, ano kaya yun? Ayun, mga kasama namin. Pauwi kami, naglakad kami dito.
Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa iyong panonood. Bye!